Hello mga kabangkag, magandang buhay po sa lahat. Update po tayo ngayon sa presyo ng luya dito po sa aming probinsya ngayon pong buwan, buwan ng June. Nitong nakaraang linggo ay biglang dagsa ng mga buyer o mamimili ng luya dito po sa aming uh, barangay. Grabe, alam nyo ba, ang daming uh, luya ang hinahanap ng mga buyer dito kahit daw ilang tonelada. Yung isa nga sabi niya kahit ten thousand kilo kaya daw niyang bilhin. So yung presyo naman ay kumpara nung nakaraang taon sa gantong buwan ay doblehin mo, hindi lang doblehin, triplehin mo po ang presyo ng luya. Hindi ko alam kung saan po ito i-deliver, kung bakit ganun biglang kadami ng luya tapos biglang mahal pa po ng luya. Sayang nga yung luya ko noong nakaraang taon. So last year kasi, dami kong luya, nasa five thousand kilo siguro yun. Kaya lang pinabayaan ko yung mga luya ko kasi ang presyo lang noong nakaraang taon ay thirty pesos. Ay kapag yung thirty pesos na yon, pinahukay ko pa po ay luging-lugi ako sa, sa gastos. Kaya hinayaan ko na lang. Medyo yung iba talagang bulok na. Kaya lang meron pa po namang konting pwedeng kunin. Kaya yung tatay ko, sabi niya, puntahan ko nga yun mga lakal. Makakuha man lang ng ilang kilo, buti lang may pambili ng bigas, sabi niya. Kaya ayan, hinayaan ko na siyang mga lakal dito sa aming uh, taniman. Kasi ito, hinayaan ko na noon na anto, tumaas yung mga damo. Then, yung iba naman na luya, nabuhay naman. Yung iba, totally bulok na bulok na po sila. Itong pinagtaniman ko, kaya mabilis pong nabulok yung luya, hindi po tatagal ng two years kasi ito po ay patag. Pero kapag yung pagtataniman po ninyo, kagaya po nung aming kapitbahay, ang, pag, ang pinagtaniman po niya ay uh, slope, sa bundok po siya, nagkaingin siya, nagtanim ng luya. Kahit ngayon, two years na po yata, mahigit pa po. Kasi nga, wala nga pong presyo ng luya noong nakaraang taon, wala pong naghukay ng luya. Ngayon lang po sila nag-open o binuksan o nilinisan. Actually, hindi pa po bulok yung kanilang mga luya. Okay pa pala sa bundok. Ano po? Kasi yung tubig hindi stagnant. Compare dito sa akin na flat, yun nga lang ay mabilis tamnan, ah, mabilis naman pong mabulok yung luya. Hindi po nagtatagal yung luya.
Dapat pala ang gagawin kapag ganito pong uh, flat surface yung pagtataniman ng luya, kailangan ay after one year mahigit, kung ayaw pong ibenta, huhukayin and then pwede pong i-stack sa isang, sa isang lugar. Ano po? Okay, hukayin and then i-stack lang po sa mga ilalim ng punong kahoy na wala pong stagnant na tubig para hindi mabulok. Ayun, nainggit na lang po ako dun sa aking kapitbahay kasi nakahukay siya ng almost nasa three thousand kilo yung nakahukay niya dun sa hinayaan niyang luyaan niya noong nakaraang mga taon pa. So ngayon, three thousand kilo times magkano po ngayon? So iba-iba po yung presyo ng buyer na napunta. Ano po? So yung iba, ninety pesos. May iba dumarating, sabi niya one hundred, yung iba one hundred ten, at alam nyo ba, umabot pa po ng one hundred thirty pesos isang kilo. Doon na po niya bibilhin mismo sa inyong bahay. Pupuntahan niya po mismo doon.